Magandang umaga po sa ating lahat at welcome po sa aking YouTube channel, Kadwa Michael. At kung bago pa lamang kayo dito sa aking channel ay huwag niyong kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para ma-notify kayo sa susunod na vlog. At magtuturok ako ng vitamin dito sa aking mga alagang baboy. Bali, 8 biik ang i-injectan ko at ang i-inject ko ay itong vitamin B complex plus liver extract. Ang content ng vitamin na ito ay vitamin B1, vitamin B2, vitamin B12 plus nicotinamide and liver extract. Isang linggo na nila ngayon mula noong nabili ko. First time nilang maturukan ng vitamin dahil yung pinagbilhan ko ay ang ginagamit ay yung powder na vitamin. Bali, 8 heads lahat ito at ang isa ay 5,000 pesos at nagkakahalaga lahat ng 40,000. Starter na pala ang pinapakain ko dahil naubos na nila yung isang sakong pre-starter. Bakit nga ba tayo nagtuturok ng vitamin dito sa ating mga biik? Nagtuturok ako ng vitamin para mas mabilis silang lumaki at mas mabilis nilang maubos yung kanilang pagkain. Ang presyo ng live weight dito sa amin ay nasa 230 to 240 ang isang kilo. Yung 10 fattening natin ay madidispose sa buwan ng Marso, kaya sana makahabol sa magandang presyo.